Nandito po tayo ngayon sa bodega ni Ninong. I-flex po natin ngayon.
Cut, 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 cut muna, cut muna.
Ah,
Dito, tumingin kayo.
Ay, sige.
alright, say.
Okay.
Kailangan ko siya ito.
Go.
Ito.
Okay.
Tayo ngayon sa bodega ni Ninong. Ang i-flex po natin ngayon ay mga T V, laptop, ma-, tsaka lahat ng mga pang-gaming phone na gadget. Okay, sample po tayo dito sa Smart T V po natin na thirty-two inches, Megra H D R. May free na po siyang sixteen inches na stand fan, isang induction cooker, spray machine with wall bracket sa halagang seven thousand four hundred ninety-nine.
Wow. Wow, mura naman, no?
Napakamura.
Okay.
Meron, meron naman din po tayong forty-five inches po na Smart T V.
Panalong panalo na.
May kasama na po siyang rice cooker, air cooler, spray machine, at saka wall bracket sa halagang ten thousand four hundred ninety-nine.
And then, wow, ten thousand.
Wow. Alright.
Marami po tayo. Meron din po ditong fifty inches po na Smart T V, Megra H D R, twelve thousand five hundred ninety-nine. May kasama na po siyang sixteen inches na stand fan, induction cooker, spray machine, at saka isang, isang wall bracket. Eto. Apat po yung freebies sa halagang twelve thousand five hundred ninety-nine.
Okay.
fifty inches na po yan siya.
Alright.
Sa mga ayaw naman po ng mga pamigay cellphone natin, meron naman din po tayong mga solo.
fifty inches, malaki no.
Tulad po nitong isang thirty-two inches po na Smart T V, four thousand nine hundred ninety-nine. May kasama na siyang wall bracket at saka, uh, speaker.
Speaker.
Ito po yung speaker po natin.
Ayan ang speaker mga guys.
Ayan. Malaki po siya, hindi po siya maliit. Okay?
Okay.
Okay, meron naman din po tayong mga bundle items po dito na mga cellphone.
Sige. Nadaan mga guys, itong building, tatlong ano to mga building na to, no. Sa may McDo lang mga guys, sa may saunahan, sa may Jollibee, sa may paradahan, so papasok lang kayo dito mga guys. Yan. So dito lang sa loob mga guys. Yan, dito pasok, pasok doon sa kabila. So update lang natin mga paninda ni Bodega ni Ninong. Yan. So dito, yun, makikita mo sa nandito na sa area. Ay, good morning po. Good morning ma'am sa inyo. So nandito napakadami mga customer dito na kay Ninong mga guys. Sa bodega ni Ninong. Okay. Okay, tuloy po kayo. Okay, so nandito.
Ah. So dito mga ano mga customer sa araw ng linggo mga guys.
Y O three.
So pasok, pasok. Oh, pasok eh, pasok. So dami talagang umano rito sa mga sa bodega kay Ninong mga guys. So dito update tayo sa itong kapwa natin ka-vlogger na. So hindi muna tayo makapasok dito muna tayo sa loob para ano natin mga ano, price mamaya, papasukin natin sa loob. So araw-araw po mga guys.
Mamaya, subukan natin na. Hindi, yung previous ba, subukan natin na i-connect doon sa Bluetooth sa cellphone.
Naman na ba yan? Hindi pa.
Ba't yun sa'yo sa atin,
Mura lang naman ang bra.
So mga guys, talagang maraming talagang tao dinadayo talaga dito sa bodega ni Ninong mga guys, no? So marami pa rin talagang bumibili dito sa ano, bagsak presyo, mga iba-ibang mga gadget dito o sa mga appliances. Uh, uh, shout out naman ah. <laughs> Saan galing yan tayo?
Sa Volleyball.
Sa po?
Volleyball Cainta.
Cainta? Ay, okay. Si ano pong bibili po niyo? T V po ba tayo?
Ah, titingin muna bago kursunadahan.
Ayun, so ayun si ano mga customer dito sa ngayon ng araw ng linggo. So solid na lang punta natin dito. So daming nakakabili na rito mga murang halagang mga bagsak presyo dito sa bodega ni Ninong dito sa Taytay Rizal. So bagsak presyo sila. Ayun. thirteen.
Si Rinda sa Antipolo.
So pasok po kayo, pasok dito. Maluwag yung sa loob oh. So yung mga customer, hindi tayo makapasok, makapagmamaya tayo, makapag-update tayo. Ayan.
Ilang taon.
So tablet, mayroon po sila. So pasok kayo sa loob para makita niyo yun po. Maluwag pa naman. Ganun, gaganon lang sila dyan. Bali dalawang customer pa sige, pasok kayo sa loob. Tapos tagos kayo dun sa likod, paikot kayo. So nandun mga gadget, dito kayo dumano.
Ha? Magkano sa inyo ganito?
So may price naman dyan? Nasa loob yung mga ano po, mga price po.
Okay naman, di ba yung previous niya kuya?
Okay. Alright. So pasok lang kayo po. So Bob, dadaan yung mga ano.
Ha?
Pwede subukan yun, boss.
Tara, tara.
Sige, sige, pasok kayo.
Okay.
Okay. Alright.
Meron po tayo dito mga bundle po. Ito, mga bestseller po natin itong mga bundle items po natin. Meron tayo dito isang Redmi A three, isang Oppo seventeen K with two freebies sa halagang six thousand four hundred ninety-nine. Okay, napakarami po niyan.
So, so ako talaga,
Marami.
Yes.
Siya lang, lagi ko talaga siyang mag-update sa mga price talaga.
Panalong panalo.
Tuloy-tuloy lang laban.
Oo, oo, oo. Tuloy-tuloy lang tayo dyan.
Siyempre. Okay.
Tuloy-tuloy lang.
Okay.
Meron tayo ditong isang Infinix na Smart eight sixty-four G B, isang Redmi A three sixty-four G B, isang portable speaker, isang phone stand sa halagang six thousand five hundred ninety-nine.
Ayun.
May cellphone kang dalawa.
Okay.
Ayan.
Hindi hindi natalo talaga sa presyo niya.
Oo.
Solid na solid na.
Okay.
Okay.
Meron din tayo ditong tatlong freebies. Ayan. Isang phone na Y eighty-one, isang Redmi A three with uh, tatlong freebies na yan, ah. Isang selfie stick, mini fan stand ng phone sa halagang five thousand two hundred ninety-nine na lang.
Yun. Mura na nga, panalo pa rin.
Oh, di ba?
Lahat panalo ng lahat ng mga items dito panalo.
Panalo. Yes. Napakarami po niyan kasi opo, magkakaiba yung mga gusto ng ating mga minamahal na customer kaya iba-iba talaga.
So hindi ka nalugi doon sa mga presyo ng binibigay. Okay.
Assorted yan, random.
Oh, iba-iba. Ayan.
Okay, sample pa tayo ng isa.
Ayan. Sample.
Isang Oppo A five S, isang Itel A fifty.
Ayun, no?
Ito yung pangmalakasan nating Itel.
Iyon ang maganda ron.
Isang selfie stick, isang mini mini fan. Uh, rechargeable na po ito ah, sa mga hindi pa nakakalam.
Okay.
Isang phone stand sa halagang five thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Alright.
Lahat na yan mapapapag nine hundred ninety-nine.
Hindi pa rin talo sa five thousand nine hundred ninety-nine. So, ang daming items.
Dalawa na yung phone mo, tatlo pa yung freebies mo.
Dalawang phone pa siya. Alright.
Ah, inaanak at tinatanong na ay itatanong lang natin no, siyempre sa mga mga bukid diyan, sa mga Bisaya diyan na gustong bumili ng cellphone, ano ba ang pwede nimong mairekomenda kasi uso-uso na ngayon ng mga uh, ga, uh, laro na M L.
Okay. Ah, ah. Um,
Ano bang pwede mong i-recommenda diyan
Pang-gaming,
I-recommend.
na ano?
pang-gaming, pang-gaming.
mga pang-gaming phones.
Oo, pang-gaming
Dito po tayo.
Oh, doon naman
phone.
Ala, hala.
tayo.
Oh, yan, yan, yan.
Sunog. Tara na,
Talo na.
Andito po talaga yung mga
tara na, sa Taytay.
Daming idol. Daming idol. Daming idol ni ma'am, oh.
Tara na.
Ay, dito pa si ano.
Dito lahat talaga ang mga presyo.
Ah, mapapamura tayo dito, guys.
Mapapamura ka talaga sa sobrang mura talaga.
Oh, oh, sige, saan na naman tayo?
Ito si Kuya, mayroon din tayong customer dyan.
Ayan.
Ayan,
Oh, saan tayo?
Okay, ito yung mga
Okay.
namimili si Kuya.
gaming phones natin.
At saan na? Nandito na.
Oh, request mo, madam.
Okay, pasok kayo dito.
Yan.
Pasok dito
Yan.
Papasok
tayo.
Pasok, pasok.
talaga.
Pasok dito.
Okay.
Dito tayo mga vloggers.
Okay.
Itel R S four, one twenty G B na po siya, sixteen gig RAM. Sale po yan siya ngayon. Sa halagang five thousand seven hundred ninety-nine na lang.
So, kumusta ang kamera niyan, ma'am?
Ay, maganda.
Oo.
Maganda yung camera.
Sing ganda ni ma'am. Alright. Yan ang sinasabi ko sa inyo.
So, yung kasi ngayon, marami nang gustong magbalak na mag, ano, mag-vlog, mag-TikTok.
Ah.
So, anong maire-recommenda dyan? Yung malinaw na malinaw na hindi magalaw yung, oo.
Okay, ang may recommend natin, ito, ito siya, ito. Magaganda po talaga yung mga brand ng mga cellphone natin. Mga Infinix, Tecno, Itel.
Lahat yung fast charger na rin.
Ay, oo naman.
Iyan, ang kagandahan.
Kasi kalimitan ngayon ha, yung mga ano, naghahanap ng malinaw na malinaw na kamera.
Malinaw na malinaw.
Malinaw talaga.
Mayroon tayong malinaw na malinaw na camera. Papakita ko sa inyo mamaya doon.
Sige, yan.
Ayan, sige.
Sige, yan ang aabangan natin.
Ang dami talaga taga-angan ni ma'am talaga.
Tapos ano pa?
Oh, pero nakalagay ngayon hot na hot.
Ma'am, ito lang ang pagkakaalam ko. Kagaya nitong Smart eight.
Okay, okay. Sige.
Pag bumili ka ng pag-individual, ibig sabihin pag isa, meron kang mystery. Ha, nasa ba yung mystery?
Oo, ayan, yan, yan.
Iyan na. Ah, hindi mystery.
Mystery
Pag bumili ka ng isang cellphone, kahit anong cellphone yon, kahit anong halaga, ganito yung makukuha mong mystery piso.
Aba, ma'am, ugain mo nga kung ano yung ano, ugain mo nga, ugain. Kung tumutunog,
Ayun na
Ay, cellphone yun, cellphone.
may laman nga. Ayun, si sir, ayun, oh.
May laman talaga siya.
Oh, yan, ayun, oh. Para taga, ayun, oh.
Cellphone.
Yan, cellphone yun ah.
May laman po yan.
Ayan.
Parang nagdududa na ako kay sir pag, pag sumasayaw eh.
Oh,
Talaga ako. Sige, sige.
Ayan. Ayan.
Magkapatid din kayo?
Hindi, wag mo na.
Ayun. Dami.
Ninong, Ninong. Talaga si Ninong talaga magaling.
<laughs>
Ayan, ito yung mga mystery. Ah, ito po siya, magkakaiba po ito ng laman.
Mystery parcel, ayan.
Brand new.
ah, ah, yan.
Oo.
Baka naman mahilo, mahilo yung laman dyan.
Marami siyang laman.
Solid pala ng kumpanya ni Boss Ninong talaga dito.
Oh, ano pa?
Marami tayong mga pang-gaming phones dito. Meron tayo ditong Note forty galing sa Infinix, two fifty-six G B, sixteen G B RAM sa halagang nine
Dito lang ito kay
Ayan.
thousand five hundred.
kay Ninong.
Ayan.
Meron din tayo ditong Infinix Note forty Pro, uh, two fifty-six G B na rin po siya, sixteen G B RAM sa halagang ten thousand five hundred.
Bodega ni Ninong, ayan. Uh, napakamura na mga gadget dito.
Oh.
Meron tayo ditong Hot forty Pro, Hot forty Pro, two fifty-six G B, sixteen G B RAM, seven thousand one hundred ninety-nine. Meron din naman tayong ditong Infinix Hot twenty, uh, one twenty G B na po siya, seven thousand six hundred, ay, five thousand seven hundred ninety-nine.
Memorize talaga ni ma'am.
Meron naman din po tayo ditong Note thirty na Infinix, sale po yan siya ngayon, six thousand
Kabisadong kabisado na talaga. Ayun.
Ayon si.
five hundred ninety-nine na lang po.
Okay.
Basta lahat yan may kasamang Mister Box piso.
Alright. Okay. Lahat.
Mayroon, syempre.
Lahat ng items na ano.
Eto, meron naman po tayo ditong Hot thirty.
Pa-shout out po.
Ang lahat.
Eto, five thousand nine hundred ninety-nine, two fifty-six G B na po.
Okay.
Aba, matibay.
Inaano, at matanong ko lang, bakit ang pangalan ay Hot?
Hot, kasi hot.
Kasi, <laughs>
At uh, okay, usap tayo.
Oo. Galing po ito sa mga Infinix. Ay, ito po nandito.
Ah, mga Infinix.
Okay. Meron din naman po
Okay.
Usap tayo.
tayo dito mga Tecno.
Tecno,
Ito, Tecno, ayan, mga Tecno.
Tecno Pova five, two fifty-six G B sa halagang six thousand six hundred ninety-nine. At saka itong Tecno Pova six Neo, seven thousand ninety-nine. Sale po yan siya ngayon. Meron naman din po tayo ditong Tecno na twenty C, five thousand one hundred ninety-nine, two fifty-six G B na rin po siya. Meron din tayo ditong itel S twenty-three Plus, six thousand seven hundred ninety-nine. two fifty-six na rin po siya.
May mga freebies din ito.
Lahat po yan may mga
Lahat yan, meron din
Nila.
freebies, syempre.
yan. Yan ang
Okay.
yung Realme natin inanak, huwag mong kalimutan.
maganda.
Okay, meron tayo ditong Realme Note fifty, pang malakas ang Realme natin yan. three thousand six hundred ninety-nine pesos,
Talaga naman talaga. Yun.
Ilang gig naman yan?
sixty-four G B na po siya.
Okay. So, lipat tayo.
Okay. Anta.
Ma'am, ito naman, ma'am, pang
For kids lang po ito siya. Pang bata lang po siya, opo.
bata.
For kids lang.
Tapos ito naman, ma'am, maraming nagtatanong rin ito eh.
Yan, yan, yan.
Sobrang ito,
Pampalakasan natin ano.
Pamalakas na laptop.
Meron tayong mga laptop dito. Magkakaiba po siya ng presyo kasi depende po yan sa RAM at saka kung Chromebook or Windows. Ito po ay second hand lang po siya. Hindi po siya brand new.
Tapos yung warranty naman yan,
Ayun.
Meron po tayong warranty po sa laptop na one month warranty, replacement ay seven days.
may mga freebies din ito.
Mayroon marami, syempre.
Lahat ng ano,
Ayun, si Ma'am, sample, ano ang freebies yan?
Kompleto. Um, okay, magsasample ako isa. Um, mouse, mousepad.
Ah, oo.
Basta marami po.
O sige, basta marami, sige.
Nasa seven items sila.
Napapagod na si ma'am sa sobrang dami talaga. Basta
nagkakasakit na
Busy, busy.
rito talaga yung presyo, mapapamura ka talaga sa sobrang mura
inaanak.
Ang pinakamura
talaga ng presyo.
Dito kay bodega ni Ninong.
po namin na laptop is two thousand nine hundred ninety-nine pesos.
Ano yan, ma'am? Touchscreen na rin, hindi?
Hindi pa naman.
Ay, hindi.
Uh, manual na ano lang. Oh. Ibabalik natin, ma'am, ha. Medyo pagod na si ma'am. Ma'am, baka nasaan yung hinihintay namin, yung pagdiinan mong cellphone na yung pinakamalinaw talaga yung camera. Ito na ha.
Oh, sige, sige.
Replacement talaga ito ng iPhone Ultra.
Infinix G T twenty Pro Gaming Phone for M P L. Ito ay nagkakahalaga po ng fourteen thousand four hundred ninety-nine.
Ito na yung pandiin niya. Ilan megapixel yung camera, yung camera nito, ma'am?
Hmm, parang ito po yung display po nasa likod.
Ito na, oh.
Kung bibili niyo po ito sa mall, sixteen thousand nine hundred ninety-nine.
Yun, nakalaki na wala. Laki na wala.
Ang laki ng discount mo pag sa amin, fourteen thousand four hundred ninety-nine na lang.
Laki ng discount talaga.
May previous din ito, ma'am, ha?
Oo.
Ito, ito, ito.
Ito, ito rin.
Wait lang, wait lang.
Saan kasi magpunta eh? Mag- mag-i-ending na nga tayo.
Oh, ayun, oh. Ayun, fourteen thousand.
Mayroon din tayo ditong Infinix uh, zero thirty, two fifty-six G B na rin po siya, sixteen gig RAM. Napakalinaw po ng camera niyan. eight thousand nine hundred ninety-nine na lang.
Fast charger, anong kasama sa loob?
Fast charger. Mayroon siyang casing, uh, charger, tapos may tempered.
Tapos, ma'am, uh, ano na rin siya? Ibig sabihin, fast charger.
Ay, super. Fast charger ito talaga.
O, ngayon, ang tanong naman, yung warranty naman yan.
May mga warranty naman po tayo. Sa amin po dito is one week warranty, two days ang replacement. Pero may one year warranty naman po ito sa service center.
Okay, ma'am, maraming maraming salamat ha, mula kay Papansin T V. Isang banggit na lang kung saan lugar ba ito talaga, ha? Napapagod na talaga si ma'am. Isang pangdiin na lang na malakas na sigaw kung saan talaga si Ninong matatagpuan sa Taytay.
Um, dito lang po yan matatagpuan sa bagong palengke ng Taytay Rizal. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong, Block one Store number thirty-two.
Ayun, magaling talaga.
Maraming maraming salamat po.
Ito na po.
Okay, thank you.
Uh, shout out po kay ma'am, no?
Ibabalik.
Uh,